Hello! Magandang araw sa inyo lahat. So guys, may panibago na naman tayong pag-uusapan ngayon sa ating vlog, no? Ito ay napaka-importante dahil nga po sa ating mga nakakasalamuha ngayon sa araw-araw, di ba? Minsan meron tayong mga nakakasalamuha na parang lutang na at maraming mga iniisip na hindi malaman. No? Marami ganyan ang problema at sa family lang namin maraming ganyan din. Dahil nga po hindi nila alam kung saan, ano ang gagawin nila, kung saan sila pupunta, sino ba ang dapat nilang dapat ka, ika, uh, kausap o yung makakasalamuha, yung mga ganun guys. So, yan po mahalagang, ah, mahalagang importante na mahalaga po yung pag-uusapan natin dahil napaka, uh, ito'y napaka, tawag dito, importante po sa mga kabataan ngayon. Dahil ngayon ang mga kabataan ngayon, iba na po, iba na ang takbo ng utak, no? Marami na po yung tawag masyado ng ligaw, naliligaw na nalalandas dahil po sa sobrang nakatutok na po sa computer, nakatutok na po sa mga gadget, at ang buhay nila ay nasa gadget na. No guys, baga ang radiation sa katawan eh wala na, left and right na, at uh, lalong-lalo na ngayon, no, sa panahon natin ngayon dahil ang radiation natin na five G na, napakalakas na. At tipong yung mga bata, no, lalong-lalo na yung mga bagong henerasyon ngayon, napaka-importante po ito malaman ninyo na nakakaapekto po ito, no? Ito pong radiation na ito na talagang makakasira po sa ating henerasyon. So, paano po ba natin ito maiiwasan at paano ba natin ito, no, para at least uh, hindi maapektuhan ang mga bagong henerasyon ngayon? Ito guys, no, nasa atin na rin natin mga kamay. Tayo mga older, o yung tawag dito, <laughs> tayo medyo nakakatanda. Paano ba natin madidisiplina itong mga bata ngayon na masyado nakatuon na ngayon sa mga gadget-gadget? At hindi naman lingid sa kaalaman ninyo, ultimo bata ngayon. Minsan nga nakikita ko sa Facebook, ultimo pusa, ultimo yung mga <laughs> animal nagagadget na rin. So yun, napaka-importante usapin po yun na dapat natukuyin na po yan sa ating gobyerno, no? Dahil uh, tawag dito, ang laki ng apekto at masamang epekto, no, sa ating mga bagong henerasyon, no? Napaka-importante po ito para at least po masyadong magabayan natin yung mga bata, lalong-lalo na yung mga bagong sibol ngayon. So paano po ba natin yan? Guys, ito po yan. Alam mo, marami na ngayon sa ating mga rich, no, na masyadong experimental. Yung iba at sa iba nga na, na relatives ko rin, no, na tipong iniiwasan po yung mga gadget na yan. Alam niyo, sa totoo lang guys, pag hindi ka marunong gumamit ng gadget, ay, marami na po yung tawag dito nasisira ang buhay. Marami na rin nasisira pag hindi ka po talaga marunong. Minsan may naaaning, minsan meron humihina immune system, yung mga ganong case guys. So kailangan pag-aralan nyo po. Hindi ko naman sinasabi na huwag kayo gumamit ng gadget. Napaka-importante po niya nito, no, sa komunikasyon. Pero dapat sa tamang paggamit lang. Huwag niyo masyadong talagang tutok o yung tinatawag na lagi na lang, di ba? Yung mga ganon. So, dapat kontrolin din natin yung paggamit natin dahil pag ang buong buhay natin o yung mundo natin umiikot lang sa gadget, wala na. Masisira na po tayo. Dahil nung unang panahon, wala na may mga gadget-gadget na yan. So, talagang yan ay ginagamit ng ating kaaway, no? Ating kaaway. <laughs> Sino bang kaaway natin? Para malinlang ang karamihan sanlibutan o malinlang ang karamihan sa atin. Gadget po ang ginagamit ngayon. So, kailangan mahusay po tayong paggamit yan. Kailangan kontrolin din natin ang tamang paggamit, di ba? Dapat tama lang siya. So, ayan po. Paano po ba? Yan ang pinaka-importante dapat natin malaman. So, nasa pagrurutin lang po yan araw-araw paano ang tamang paggamit ng ating gadget or ating mga cellphone, di ba? So, kung tama po ang paggagamit natin, lalong-lalo na po ngayon yung mga cellphone ngayon na five G, matataas ang radiation, lalo na kung ang location ninyo ay talagang uh, gusto niyo malakas ang signal, yung mga ganon, so maapektuhan po talaga. Unang-una, maapektuhan ang ating mata, di ba? Kung lagi tayo nakatutok, at maraming case na po yan ganyan, na pag parating nakatutok, di ba? Medyo nagluluha-luha mata or nagbablurred, yung mga gano'n. Ah, sa akin nangyayari na po yan. So, kailangan may pangontra tayo dyan. Anti-radiation, yung mga ganong case, o kaya eyeglass, yung mga ganon. So, yun po napaka-importante. Huwag po yung lagi gamit lang tayo ng gamit o wala tayong nalagyan na protection. At isang banda talaga maapektuhan tayo. Pangalawa guys, ang radiation po ay para ka rin nagki-chemotherapy, di ba? So humihina, kung mahina ang iyong immune system, hihina palalo. Kasi walang iniwan niya sa para ka nagpapakemo, di ba? Yung mga, alam niyo ba yung mga nagpapakemo, di ba? Nagra-radiation po yan. So pinapatay niya yung good cells tsaka bad cells. So yan po. Kaya napaka-importante mo, once na nagpapakemo tayo, yung mga ganun, dapat, dapat i- ibalik natin yung, yung mga sustansya, yung mga ganon. So, kung ikaw ay gumagamit ng gadget at hindi ka pala kain ng mga masusustansyang pagkain, tapos naapektuhan pa ng radiation ng iyong immune system, ay talagang hihina pa at minsan nagko-cause ng sakit. At marami na po yan ng ganyan, na mga bata pa lang natitegi na dahil nakatutok sa gadget, tapos ang kinakain hindi healthy. Puro mga junk food, puro mga kung ano-anong pagkain na hindi nagbibigay ng sustansya sa katawan at yun, namamatay. Siguro naman, di lingid sa kaalaman ninyo, may nababalitaan kayo ng mga bata pa lang, kakagadget, kaka-cellphone, tapos hindi kumakain ng proper, hindi masustansya pagkain, puro mga unhealthy food, di ba? Yung mga processed food, yung mga junk food. So, ayun, nategi. At hindi lang bata, marami rin dyan yung mga nag-online seller na natitegi dahil sa ganyan. So, yan. Yan po yung usapin, napaka-importante po niyan, no? Ang gadget po talaga, importante din, pero dapat ilalagay sa lugar, no? Pag hindi na, pag masyadong mundo natin ay nasa gadget na lang, O sa tawag dito yung tinatawag na <laughs> radiation na yan, umiikot na ating mundo, ay makakasama na yan, no? Pangatlo guys, no, nakakasama din po itong tinatawag natin mga gadget na to, lalong-lalo na po ngayon sa mga bata pa lang. Masyado natin sinasanay, sinasanay natin yung mga bata na bata pa lang, sanggol pa lang, pag ginagamit natin ang rad-, ang gadget na pangpaaliw sa kanila, di ba? Minsan na uh, pinapabayaan lang natin yung mga bata na nakatutok manood ng cartoons, manood ng mga educational doon sa gadget. Kung pwede naman natin maturuan ng mga tamang educational, no? Kung kahit walang gadget, no? Pwede natin matuturuan yan. Daway, bigyan lang natin ng time sarili natin at bigyan din natin ng time ng pagtuturo, no, sa mga bata. Huwag po yung aasa lahat ng sa gadget. Dahil unang-una, okay nga, sige, katamaran na lang ang ganun pinaiiral, iba umaasa sa gadget, sige, para mga ganun kasi ang style ngayon, no? Bahala ka na dyan. Pag halimbawa umiyak yung bata, bibigyan mo lang ng cellphone para tumigil. Di ba mga ganun, mali po yung guys. So, kailangan bigyan po natin ng time yung mga bata, lalo-lalo ngayon yung mga bata pala, mga sanggol pa nga, di ba may nakikita tayo dyan na pag kinuha mo yung cellphone, umiiyak, di ba yung mga ganun. Ako guys, no? Huwag po natin sanayan ganyan. Dahil sa isang banda, tayo rin mamumroblema. At baka hindi nyo alam, mahina pala immune system ng inyong anak, tapos pinapabayaan nyo lang nakatutok sa gadget, eh, pataas ang radiation, hmm, kayo rin magsisisi bandang huli. So yun po yung mga usapin na napaka-importante po niyan na dapat tukuyin natin at bigyan natin ng pansin. Dahil sa isang banda, magkakaroon po tayo ng problema sa bandang huli. At unang-una, no, ang magkakaroon ng problema dito, kayo mga magulang, no? Kayo mga magulang, kayo po ang nasa inyo po ang kamay ang kapalaran ng inyong magiging anak, ng inyong anak o yung <laughs> future nila. Nasa inyo po yon. Kung mapapahamak po sila, kasalanan nyo po yon. Kung hindi naman, kayo rin po yun magdadala at magiging success sila. Diba guys? So ayan guys, no, napaka-importante i-share nyo po itong usapin na ito dahil napaka-importante po itong malaman ng marami na ang gadget ay dapat tama lang ang paggamit. Hindi po yung basta ah, naka-addict na sa cellphone, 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 tapos lutang na tayo, wala na tayo sa katinuan. Minsan, kaka-cellphone, kaka-cellphone, hindi na kumakain, baka mamaya eng-eng na. Kaka-mobile, kaka-mobile, tas kulang na sa sustansya pagkain, minsan nai-stroke na. Diba guys? So napaka-importante po yan, dapat tama lang po kapag gamit. Huwag po tayo magpa, tawag dito, magpa-dikta sa gadget o yung tawag dito magpasakop. Dapat po tayo po ang magdidikta sa gadget kung kailan lang natin siya gagamitin. Control, kontrolin natin ang sarili natin. Ayan guys, no, napaka-importante po ito para at least malaman ng iba. No, alam ko naman dito yung iba, ganyan na rin ang ginagawa. Pero yung iba rito guys, no, hindi nila makontrol. Self-control lang guys. Alam ko nakaka-addict ang gadget, ang cellphone, ang computer, whatever, mga game-game na yan. Pero napaka-importante po ang self-control at pag-aralan ang tamang paggamit. Dahil sa isang banda guys, Kayo rin o tayo rin ang magkakaroon ng problema sa huli. Okay guys, so maraming salamat. At sa susunod pa po nating pagbablog, no, paki-share, paki-like, share, comment lang po. Kung may comment po kayo na any pag-uusapan natin, mag-comment lang po kayo dito at pag-usapan po natin. At huwag nyo rin kalimutan ang aking Facebook account sa pag-follow at page. Okay guys, so maraming salamat. At hanggang sa muli, sa susunod pa uli nating pagbablog. Maraming maraming salamat. Ito ang inyong lingkod, Osi Sera.